Harap ka man dito. Ah, ang ganda ng view.
Views.
Sige na, sige na.
Ah, buti doon tayo ikot. Doon sa ano?
Saan? Saan?
Ah, dito na ano.
Para makaakyat tayo baba. Ikot tayo. Mamaya ikot tayo mamaya din. Ang ganda ng view dito.
Kaya na naman.
Oo.
Hello guys. Ako twenty. Second. twenty cows. Okay.
Tumatawa sila.
Ha?
Tumatawa sila.
Hi guys. Welcome to my vlog.
<laughs> Mag-video din tayo mamaya doon. Mag-ikot tayo kasi maraming kahoy doon dadaanan. Dito maganda kasi maliwanag eh. Maganda sana to kung may araw na ba, may araw na na tumatama sa atin.
Ay. Doon sa ano, doon sa pinuntahan natin. Doon, doon sa araw doon.
Oo.
Iwan natin matulog sa baba.
Tapos akyat, akyat tayo.
Oo.
Tapos baba na naman.
Oo. Pinabalikan ba?
Mm-hmm.
Doon lang tayo. Ay, ay, hindi na ako magano ng, ng short video. Ito na lang i-post ko tapos mag ma- automatic naman ano, sa reels yun. Good morning.
Galing mo.
Tawag ni mama.
Ah,
Okay.
Tawag ni mama.
Sige.
ang ganda kasi ng view.
Sa loob to ng Bayugan City Circle, marami ng tao pumasok dito sa loob kasi dito karamihan na exercise sila, papawis, akyat baba, akyat baba, yan ang ginagawa namin dito.
Two minutes lang po, nine.
Nung una maaga pa kami pumunta dito, sirado pa. Nasa labas lang kami paikot-ikot maglakad. Ngayon dito na kami sa loob. Ang dami ng tao dito ngayon.
Dapat dinala ko ng stick ko, no? Hmm, palagi may, may uh, kalimutan.
Yung sa
Yung, yung stick ko na pang ano, pang selfie stick.
ah, pang ano ba?
Madilim pa kasi kami pumunta dito. Nung una sa labas lang kami paikot-ikot.
Four minutes. Ano, five minutes.
Pagbukas ng City Circle ngayon dito naman kami sa loob.
Uh, ikot tayo, ikot tayo doon. O akyat tayo sa taas.
Saan?
Akyat tayo doon ulit, tapos mag-ikot.
Sige.
Isang akyat na, isang ikot na lang. Isang akyat na lang.
Araw-araw dito kami nag-jogging. Maaga pa kami pumupunta dito. Pagkatapos namin dito, pupunta na naman kami doon sa bundok mamaya. Mag-almusal ng sikwate at saka um, puto maya.
Saan yung isda dito?
Yan ang araw-araw kinakain namin doon.
Yung
Sige guys, hanggang dito lang muna.
Eh.
Thank you for watching. Bye-bye. God bless.